Hi guys! Andito na naman si Ate G at syempre uh, may ibabahagi ako sa inyo na isang short video parang sa Lactum, ano ata to, Lactum na gatas. Commercial to and talagang napakaganda to guys, and ipapakita ko sa inyo. Syempre bibigyan natin to ng magandang reaction. Bali, hindi ko pa siya napapanood ng todong-todong full video. Yung full video niya talaga, parang nakita ko lang yung clips niya. And sabi ko, gusto ko panoodin to ng naka-record and para magkaroon ako ng ano, reaction. Makikita niyo kung ano yung magiging reaction natin dito. So yun guys, ito na. And five, four, three, two, one. So yun guys, ito na siya and atin ang panoodin. So ang cute niya.
Manong!
And so yun, pag ganito talagang bata, pag walang nakikitang maming ano, naghahatid sa school, lalo na kapag ganito kaliit.
Ay, iho, ba't ganyan botones mo? Hinahayaan ka lang ba ng mama mong pumasok ng ganyan? Asan ang nanay mo?
Super ano talaga. Alam mo guys, parang naiiyak na talaga ako ngayon. Yung makakita, yung,
Ay, ano ba yan? Sino ba nag-aasikaso sa'yo?
ah, yung basta pagtungkol talaga sa mga bata,
Hindi mo kasama nanay mo?
Ay, sorry po.
ano, kakaiyak pag nakikita mo nag-iisa sila.
O, tingnan mo. Mag-isa na naman.
So yun guys, bago ko itutuloy ito, eh, may share muna tayo.
Kawawa naman. Wala ka bang nanay?
Alam niyo guys, sa uh, video to, naalala ko nung ano, nung bata ako. Hindi rin ako nahahatid ng aking nanay sa school.
Mikey, anak, gising na.
Kasi nagtitinda siya noon.
Ligo na ha. Ready na ang breakfast and milk mo. Mauna na si Mama.
Sumasabay lang ako sa kapitbahay namin. Kaya nare-relate ko itong palabas na to.
Manong, si Mikey palabas na. Alas dos ang uwi ah.
Yung, um, yung hindi ka maayusan.
Nak, bukas baka hindi kita mahatid.
Okay lang, Ma. Ako pa.
Kasi nagtitinda siya para magkaroon ng pagkain.
O na, practice nga para perfect.
Pag uwi namin galing school, may kakainin.
Ako si Lapu-Lapu.
Sobrang ano, narelate ako dito.
Hello?
Yung akala ng ibang tao, wala kang nanay. Kasi hindi nila nakikita na hinahatid ka. Pag may event, hindi sila pumupunta.
Mikey, anak. Emergency shift sa hospital.
Parang naalala ko nga, graduate ako ng elementary.
Anak ah. Wala na naman si Mama.
Hindi ko rin kasama yung nanay ko. Basta ang feeling ko malaki na ako noon. Kaya-kaya ko na sarili ko. Nung nag-aral na yung kapatid ko, grade four, Uh, ako yung naghahatid bago pumasok sa room. Siya grade one, ako grade four. Kasi apat na taon yung pagitan.
Ma, sa mata nila, nagkulang ka. Pero sa mata ko, panalong panalo.
Hindi rin nakakahatid yung nanay ko. Hindi ako naiipitan. Hindi ako napapaliguan. Sariling sikap. Pero naiintindihan ko yun kasi kailangan ng nanay ko magtinda para hindi kami magutom. Kaya sobrang na-relate lang ako talaga dito guys. Pasensya na, naiyak lang ako. Kasi ganyan talaga ang iniisip ng ibang tao, di ba? Pag nakikita na yung mga bata na walang magulang na kasama. So parang nakikita ko lang yung sarili ko nung bata ako. Pero lumaki naman akong ano, matatag. Kaya ito, happy naman po ako. Kaya kayo, i-comment nyo naman kung ano yung mga masasabi nyo dito sa video to kung na-touch din kayo. So yun guys, hanggang dito na lang kasi sobra talaga akong naiyak sa video to.